Ano? Ayaw mo talaga? Iiwan ko kayo rito.
Uy, uy, Ismael naman.
Ano? Mahal mo ko hindi?
Oo na, oo na. Sige na, sige na. Oo na. Kalagan mo na kami.
Hindi nga pwedeng oo na, oo na. Gusto ko madinig sa bibig mong mahal mo ko. Sige na, sige na. Sabihin mo na, mahal mo ko.
Oo na, mahal na kita. Sige na, kalagan mo na kami.
Ewan ko sisigaw. Lagyan mo naman ng konting lambing. Sige na. Ismael, mahal kita. Ah? Ah.
I- Ismael? Mahal kita.
Iyan! Iyan ang sinasabi ko para narinig ko mga anghel. <laughs>
Pasukin na natin to! Hawakan mo! Huwag na natin patagalin to! Aray ko, aray ko! Bakit?
Ano pa? Oh, dito kayo ha. Dito kayo. Dito tayo.
Tago! Yuko!
Ang dami-dami nila, sir. Nakapaligid sa, sa buong bahay.
Aling Sheila, nasan po si Carlota?
Ando doon sa kwarto ng papa mo.
Aling Sheila, pinag-usapan natin ha. Alam niyo na yung gagawin niyo.
Opo, sir. Pero, sir, mag-ingat po kayo.
Sige po. Dito muna kayo. Alalayan niyo ako ha.
Pre, tingin naman sa yosi mo. Naubusan ako eh.
Puro hingi ka eh.
Ah. Puro ko naman reklamo.
Psst, psst, gising. Si Ismael. O, ba't ngayon ka lang dumating pa?
Charan! <laughs> Andito na nga ako, ililigtas na nga kayo eh.
Tagal-tagal mo eh. Bilis na, kalagan mo na kami. Bilis na.
Ano dyan na?
Bagal.
Teka muna, teka muna. Ba't, ba't di mo ako pasalamatan eh? Sa lubong mo sa akin, di maganda eh.
O sige na, salamat na, salamat na. Kalagan mo na kami. Pwede?
Salamat lang? Ah, hindi. Kailangan sabihin mo sa akin ngayon na mahal mo ko bago kita kalagan.
Ano?
Kakalagan lang kita pag sinabi mo sa akin mahal mo ko.
Kakalagan mo ba ako? Hindi.
Abay, lukuhan yung ganyang usapan eh. Hindi ko gusto yung ganyang usapan.
Uy!
Abay, kung ganyan din lang ang usapan, ilalagay ko yung baril ko rito, hihiga ako rito, hayaan natin mahuli tayo rito.
Ismael! Ismael, wag! Uy! Ano? Uy, uy, uy! Ismael! Ismael! Ano ba? Yan, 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 yan. Yan, ugali mong yan ang kinakabwisit ko sa'yo eh. Nasa peligro ng lahat ang buhay natin, nilalaro mo pa lahat. Ano, kakalagan mo ba ako? Hindi.
<sighs> Isang tanong, isang sagot. Mahal mo ko hindi? Ano? Ayaw mo talaga? Iiwan ko rito.
Uy, uy, Ismael naman.
Ano? Mahal mo ko hindi?
Oo na, oo na. Sige na, sige na. Oo na. Kalagan mo na kami.
Hindi nga pwedeng oo na oo na. Gusto ko madinig sa bibig mong mahal mo ko. Sige na, sige na. Sabihin mo na, mahal mo ko.
Oo na, mahal na kita. Sige na, kalagan mo na kami.
Ewan ko sisigaw. Lagyan mo naman ng konting lambing. Sige na. Ismael, mahal kita. Ah? Ah.
I- Ismael? Mahal kita.
Iyan! Iyan ang sinasabi ko para narinig ko mga anghel. <laughs>